Al Ain Oasis. Sa kabila lang niyan ay ang mga gusali ng Al Ain City. Welcome to Al Ain Oasis. Mga ka-abroad at ex-abroad, andito na tayo sa Al Ain Oasis. So tara, let's pumasok tayo sa loob. As you can see mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ang gaganda ng puno, ang yayabong ng mga puno. Ito yung mga puno ng dates. At uh, sa taas nito mga dates na ito, ito masasabi nating matagal na ito nakatanim dito. Sa ngayon walang mga bunga, pero kapag may mga bunga yun, ang ganda nitong tingnan. At uh, sa tingin ko, ito ay isang klase ng citrus itong punong ito. Amoy natin. Tama mga ka-abroad. Parang uh, ano siya, lukban. Parang puno ng lukban o ng haranghita. Sa amin ang tawag dyan sa Bicol ay sintores. Parang puno siya ng sintores. So itong uh, dates, ang tinatanim dito, itong ganito. Itong suwi. Kumbaga sa saging. Ayan. Yan ang itinatanim dyan. Hinuhukay yan sa itinatanim ng ganyan na. Tinatanggalan muna nila ng mga uh, dahon yan bago itanim. Para hindi mabilis maubos yung stored na tubig sa katawan nitong similya. Kasi pag tinanim mo ng ganyan yan na may dahon, mabilis na mag-i-evaporate yung tubig niya sa katawan. Kaya makikita nyo kung bakit tinatanggal muna yung mga ano, yung mga dahon, pinuputol muna yung mga dahon pag tinatanim sila. O kaya binabalutan ng mga uh, sako. Kung hindi man tinatanggal yung dahon, binabalutan ng mga sako para hindi mabilis mag-evaporate yung mga naka-stored na tubig dahil dito napakainit siyempre. Minsan uh, hindi mo pa madidiligan. So mahalagang mahalaga na hindi maubos agad yung naka-stored na tubig sa katawan ng ng sapling na itatanim o na suwi tulad nito. Hello mga ka-abroad, pasukin natin itong isang uh, portion na ito ng uh, Oasis. Bale, sa tingin ko may mga kanya-kanya nag-aalaga nito kasi may mga gate. Tingnan nyo dito mga ka-abroad, oh. Ayan. Meron din sila ditong saging. Nakakamiss yung saging sa atin. Naaalala ko yung mga Saging na mabuto. Ang, tag- ang tawag namin doon ay pikiw. Kapag ka nagpapainom kami ng tubig, nagpapainom kami ng tubig, nagpapainom kami ng kalabaw doon sa ilog, eh, naghahanap kami ng mga saging na ganong pikiw. Gagawin namin, titibain namin. Tapos, iiwan namin sa puno, tatakluban namin ng uh, mga dahon. After mga three days o four days, babalikan namin. Pag hinog na yon. Ang sarap nun, ang tamis. Kaso lang, napakaraming buto. Eto mga ka-abroad, oh. Tingnan nyo. Tagumpay, may puso na yung saging, oh. Pwede na tayo magulay ng uh, kulawo. Alam nyo ba yung kulawo? Yung uh, parang kinilaw na puso ng saging. Napakasarap nun. Yung namayapa namin lola. Number one. Eksperto siya sa pagluluto ng kulawo. And, ayan. May bunga na. May bunga na yung isang puno ng saging, oh. Kaso ilang piraso. Pero ang mahalaga, napabunga siya dito sa disyerto. Di ba? At hindi yan bubunga, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, kung uh, hindi sapat ang tubig sa puno. Dahil ang uh, puno ng saging, alam naman natin na matubig at makitubig. So sa mga dry places, hindi siya mabubuhay. Hindi siya. one hundred percent hindi siya mabubuhay pag itatanim mo lang sa disyerto. Pero since nandito siya sa oasis, uh, kaya niya masustain yung kanyang uh, pangangailangan sa tubig. Dahil ang ilalim nitong lupa na ito ay may moisture or may tubig. May tubig talaga. Kung mapapa- makapapanood kayo ng mga uh, war movies na gawa dito sa Middle East, minsan may mga uh, war drama doon na may napanood ako dati na pinaglalabanan lang nila ay isang maliit na parang tubog ng kalabaw. Yun ang pinag-uubusan nila ng buhay, pinagbubuwisan nila ng buhay. Pamilya versus pamilya. Pinag-aagawan nila yung isang uh, parang tubog na yun o yung isang balon. Dahil noong mga panahon na yun ay napakahalaga. Tubig ang number one na pinakamahalagang commodity dito sa lugar na to. Mas mahalaga pa sa langis na ngayon ay uh, alam naman natin na isa sa pinagkukunan ng yaman ng mga bansa nandito sa Middle East ay yung langis.
At eto mga ka-abroad, tingnan nyo. Eto, talagang uh, meron siyang irrigation system. At talagang pinapatubigan siya. Ito, ito yung uh, ebidensya. Ayan o. Ayan, may tubig pa. Ayan. Talagang lahat ng ano na yan, area na yan, ay pinapatubigan nila. Ayan, kaya napakaganda ng mga dates dito. Ayan o. Ang galing, di ba? Ito, puno ng uh, citrus. Ito yung bango. Ang bango ng uh, dahon nito. Ito yung kapag ka, uh, medyo nahihilo ka, isa ito sa first aid na makukuha mo sa mga uh, probinsya. Itong dahon nito, aamuyin mo. Number one first aid dito sa mga nahihilo. Yan, mga ka-ex-abroad. Dahil napakabango. Ang bango ng uh, dahon nito pagka yung uh, nilakumos na ganito. Yan. Lumalabas yung aroma ng dahon. Hmm. Amazing. Sa sixteen years ko dito sa U A E, ngayon lang ako nakapasok dito sa lugar na to. Which is napakaganda pala. Ang ganda. Talaga nakaka-amaze. Biruin mo yung init sa labas, sa disyerto. Kaya talagang uh, makakaluto ka ng itlog nang hindi ka gagamit ng apoy. Pero meron palang lugar dito na ganito. Puro puno kahit saan ka lumingon. Puro puno ang makikita mo. Ang ganda. Ngayon oh. Walang katapusang puno ng dates. Ang ganda nitong lugar na to. Kung mahilig ka sa nature, mahilig kang uh, maglakad-lakad. Ito. Ito yung uh, inire-recommend akong puntahan mo. At may mga rides pa. May mga rides pa na pwedeng uh, upahan. And speaking of puno, sa tingin ko ito ay puno ng bayabas. Ayan.
Ito ang first bayabas na nakita ko dito sa U A E. Ang galing. Nakakamiss yung bayabas, yung inaakit namin nung bata pa kami. Nagkakanguhulog dahil nasasapak yung uh, sanga. Nakabitin ka doon sa taas, biglang magagalpak yung sanga. Bagsak ka sa lupa. Pero baliwala yung mga sakit ng katawan, yung tawa ng pa pagbangon. Alam niyo mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad, kapag mararanasan mong maglakad dito, parang babalik ka sa sinaunang panahon. Dahil sa style ng uh, daan, sa style ng mga bakod na magkabila, at sa mga puno na nandito. Talaga ng mga akala mo napapunta ka sa ibang dimension. Akala mo bumalik ka dun sa nakaraan. Ayan oh, tingnan mo naman. Tingnan nyo itong uh, lugar na yan oh. Ito yung namamayagpag na mga puno mula noon. At hanggang ngayon eh meron pa rin. Kita nyo kung ano katataas yung mga dates na yan. Usually kapag ganyan nakatataas, talagang napakatanda na ng mga puno na yan. Siguro kung hindi lang mga thirty years o forty years old yung mga puno na yan, baka meron. Napaka awesome ng lugar na to. Grabe. Talagang uh, para kang sumakay sa time machine at dinala ka sa panahon ng hindi mo pa nai-imagine. Nung panahong ni anino mo ay wala pa dito sa mundong ito. Amazing, amazing. Grabe. Talagang uh, sa mga ka-abroad nating mahilig, mahilig sa mga nature, ay talaga namang uh, dito mapapawa, mapapawaw ka.
Tingnan nyo mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Yung saliw ng tunog ng huni ng ibon at itong uh, sukal dahil sa mga puno at damo na ating uh, uh, natatanaw ngayon ay napaka-amazing. Grabe. Talagang ito ay uh, pinag-ubusan ng pera at panahon para ma-preserve na ganito. At dito nyo lang matatagpuan yan sa Oasis.